Upang mabigyan ng mas maayos na transportasyon ng mga Pilipino, pinag-aaralan na ng pamahalaan ang ilang plano at estratehiya upang palawakin ang industriya ng electric vehicle sa bansa. Alinsunod ito sa kautusan ni Pangulong Ferdinand R. Marcos Jr. Yan ang ulat ni Alan Francisco.
Inatasan ni Pangulong Ferdinand R. Marcos Jr. ang Department of Energy at iba pang concerned agencies na pabilisin ang pagpapatupad ng mga hakbang upang ma-develop ang electric vehicle industry sa bansa. Partikular na rito ang public transportation sector. Sa nangyaring sectoral meeting sa Malacañang kanina, natukoy na ang Pilipinas ay malayo pa sa target na 2.45 million electric vehicles at 65,000 electric vehicle charging stations pagdating ng 2028. Ayon kay Pangulong Marcos, dapat mag-focus ang Energy Department at iba pang ahensya sa paghahanap ng paraan upang mapababa ang cost of production at pagpopondo sa charging infrastructure para matiyak ang maayos na industriya ng electric vehicle. Pinag-aaralan ng pamahalaan ayon kay Pangulong Marcos ang proseso ng transition patungo sa electronic vehicle alinsunod sa EV Industry Development Act. Ito'y upang mapabilis ang development at paggamit ng electric vehicle para sa pagsusulong ng energy security at pagbabawas ng greenhouse gas emission. Sa press briefing, inilatag ni Energy Undersecretary Felix William Fuentebella ang kagandahan ng electric vehicle.
The President also wants us to focus on achieving the numbers by looking at fleet or the group approach, looking at the consumer experience and identifying yung mga bumubukol na financing. Because for electric vehicles, halimbawa ako ay isang public utility vehicle or namamasahe, no? Ang unang gagastusin ay yung malaking upfront cost ng electric vehicle. And <clears throat> later on, as I use it, because it has a lower maintenance cost at mas malayo yung tinatakbo niya compared sa internal combustion engine vehicles, whether diesel or gasolina, ito ay mas mababa yung maintenance at mas mababa rin yung cost ng pag-operate. But ang tinitingnan niya is yung experience ng consumer.
Dagdag ni Usec Fuentebella, walang patid ang kanilang hakbang upang matiyak ang tagumpay ng gobyerno sa pagsusulong ng electric vehicle.
Ang tinitingnan natin is not only for consumers' demand side development, but also kaya ba ng Pilipinas na mag-produce ng locally manufactured electric vehicles? And we see these electric vehicles as a simpler technology na pwede or kayang-kaya natin gawin. So sinasabay natin yon. Sinasabayan din ng DOST ng research and development na sumusunod sa standards ng DTI So, tinitingnan din natin kung paano i-combine lahat yan, ano yung skills na kailangan para yung DOLE, Department of Labor, eh nandoon din yung right skilling ng mga tao ng automotive industry right now and yung magiging skills na kailangan for the future when we position the Philippines to be a local manufacturer of electric vehicles.
Samantala, natalakay rin sa sectoral meeting ang tungkol sa development plan ng micro, small and medium enterprises. Ipinag-utos dito ni Pangulong Marcos ang pagpapaigting sa MSME sa pamamagitan ng pag-i-introduce sa kanila ng artificial intelligence o AI-powered system. Ayon pa kay Pangulong Marcos, titiyakin ng AI na matututukan ang ease of doing business. Noong 2022, higit 99% ng mga establishmento sa bansa ay binubuo ng MSME. Malaki ang naging ambag nila sa total employment ng Pilipinas. Alan Francisco, para sa Pambansang TV sa Bagong Pilipinas.